Posible nga ba talagang may mabuhay sa isang plane crash? Maliit ang tsansa, pero minsan meron din talagang pinagpala. Tampok sa videong ito ang limang babaeng nakaligtas o tanging nakaligtas mula sa isang plane crash. At tiyak na masasabi mong ang milagro ay totoo. Si Bahia Bakari ay isang French na tanging nakaligtas sa Yemenia Flight six two six, isang eroplanong bumagsak sa dagat ng India na malapit sa baybayin ng Grand Comore ng Comoros noong June thirty, two thousand nine. Lulan ang one hundred fifty-three na katao, tanging isa lamang ang nakaligtas. Ang nooy fourteen years old lamang na si Bahia ay bumiyahe mula Paris papuntang Comoros upang bisitahin ang mga kaanak, kasama niya noon ang kanyang ina. Sa hindi inaasahang pangyayari, ang eroplano ay bumulusok sa karagatan na fourteen kilometers ang layo mula sa hilaga ng baybayin ng isla ng Grand Comore. Nangyari ang insidente sa ganap na alauna singkwenta ng madaling araw. Si Bahia ay tumalsik nang bumagsak ang eroplano, wala siyang life jacket at hindi masyadong magaling lumangoy. Buti na lamang ay nakakapit siya mula sa mga piraso ng nasirang eroplano. Anya, masyado daw madilim ang paligid at naririnig niya ang sigaw at iyak ng mga tao na sa kalaunan ay nawala rin. Siyam na oras na palutang-lutang si Bahia sa karagatan bago siya tuluyang na-rescue. Sinugod siya sa ospital at na-diagnose na may hypothermia, isang bali sa buto at pasa sa kanyang mukha, siko at paa. Si Bahia Bakari ay tinagurian ng media bilang The Miracle Girl. Ang dapat sana'y masayang karanasan sa bagong mag-asawa na sina Larissa at Vladimir mula sa kanilang honeymoon ay nauwi sa isang bangungot. Pauwi noon ang mag-asawa sa kanilang honeymoon. Sa hindi inaasahang pangyayari, nag-crash ang kanilang eroplano, sanhi ng banggaan sa himpapawid. Si Larissa Savitskaya ay twenty anyos mula sa Russia, tanging survivor sa naturang aksidente. Ayon sa salaysay ng survivor, mahimbing siyang natutulog nang biglang gisingin ng malakas na sigawan ng mga tao. Sira na ang eroplano at pabagsak na sila sa lupa. Nakita niya ang kanyang asawa na duguan at wala ng buhay. Bumagsak ang eroplano sa gubat at limang oras bago nagising si Larissa mula sa nakakakilabot na pagkakabagsak.
Nalaman niya ito dahil may relo siya. Nagtamo siya ng matinding pinsala, may bali siya sa gulugod, braso at mga paa at natanggal ang kanyang mga ngipin. Sa unahan nakita niya ang bangkay ng kanyang asawa na labis niyang dinadalamhati. Tatlong araw na natili sa crash site si Larissa, hindi rin kasi siya makalakad. Nabuhay siya sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig ulan lamang. Tiniis niya ang kagat ng lamok at lamig, pati na rin ang iniinda niyang pinsala. Nawala na rin siya ng pag-asa dahil wala na ang kanyang asawa. Samantalang ang mga rescuers ay hindi umaasang may maliligtas sa naturang aksidente kahit ang mga magulang ni Larissa ay naihanda na rin ang libingan niya. Ngunit talagang hindi pa niya oras dahil natagpuan siya ng mga rescuers paglipas ng tatlong araw na isugod siya sa ospital. Hindi sila makapaniwala na may nakaligtas sa terribleng trahedyang yon. Noong November fourteen, nineteen ninety-two, dalawang magkasintahan ang tinungo ang Vietnam upang makapag-romantic getaway sa isang resort sa Nha Trang. Si Annette Herfkens na isang Dutch ang tanging survivor sa Vietnam Airlines Flight four seven four plane crash. Lulan ang thirty-one katao, isa lamang ang nakaligtas. Pinaniniwala ang pilot error ang sanhi ng aksidente. Ang eroplano ay bumagsak sa gubat ng Vietnam na nineteen milya ang layo mula sa Nha Trang at ten milya naman ang layo mula sa pinakamalapit na village. Ayon sa salaysay ni Annette, nagmistulang laundry dryer ang sitwasyon nila sa loob ng eroplano nung ito ay pabagsak na sa lupa. Hindi siya naka-seatbelt, kaya naman tumalsik siya sa iba't ibang parte ng eroplano mula sa ceiling, baggage locker, mga upuan. Ang buong akala niya'y mamamatay na siya, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, nagising siya sa gubat. Ang ibang pasahero ay hindi nakaligtas, sanhi ng pinsala, kasali na ang kanyang kasintahan. Naligtas nga siya mula sa plane crash, ang pangalawang kalbaryo naman ay magsisimula pa lamang. Na-stuck siya sa gubat ng walong araw, hindi siya makagalaw sanhi ng pinsala at nabuhay sa pamamagitan ng tubig ulan lamang. Samantalang ang pamilya ni Annette at ng kanyang nobyo ay tanggap na ang kanilang pagkasawi, maliban sa iisang tao na kaibigan ni Annette na nagngangalang Lupa. Pumunta siya sa Vietnam upang hanapin siya. Sa ikapitong araw ni Annette sa gubat ay nagkaroon siya ng near-death experience na pakiramdam niya ang buong paligid ay nagliliwanag at handa na siyang umalis. Sa ikawalong araw ay sa wakas dumating ang otoridad na may dalang body bags. Laking gulat nila na may survivor pala sa naturang crash site.
Taong nineteen seventy-one, isang teenager ang nakaligtas sa Lansa Flight five oh eight plane crash. Ang Lansa Flight ay bumagsak sanhi ng bagyo. Ito ay bumiyahe mula Lima patungong Pucallpa sa Peru noong December twenty-four, nineteen seventy-one. Lula nito ang ninety-two katao, tanging isa lamang ang milagrosong nakaligtas. Siya si Julian Koepcke, seventeen years old, isang German na ipinanganak sa Peru. Kasama ni Julian noon ang kanyang ina na hindi pinalad makaligtas. Ang eroplano ay tinamaan ng kidlat at bumulusok sa lupa. Bago nawala ng ulirat si Julian ay huli niyang natatandaan na nagsisigawan ang mga tao at tumilapon siya sa hangin na nakaseatbelt pa rin sa kanyang upuan. Habang pabagsak siya mula sa nine thousand eight hundred forty-three feet, dama niya ang ingay ng hangin at nawalan siya ng ulirat. Nagising si Julian sa sumunod na araw na nakaupo pa rin at nakaseatbelt. Hindi niya matandaan ang impact ng pagbagsak niya. Una niyang hinanap ang kanyang ina, ngunit napagtanto niya na mag-isa lamang siya sa masukal na gubat na tinatawag na Amazon Rainforest. Nakasurvive si Julian sa plane crash, ngunit hindi pa raw natapos ang pagsubok niya. Kahit may pinsalang natamo, ay pinilit ni Julian na lumakad upang humingi ng tulong. Sa katunayan, labing isang araw siyang nasa gubat bago nakasumpong ng tulong. Nabuhay siya sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig sa sapa at sa mga candies na natagpuan niya mula sa crash site. Sa ikasampung araw ni Julian sa gubat ay nakatagpo siya ng isang kubo. Nanatili siya roon at umasang mailigtas. Kinabukasan ay natagpuan siya ng isang pangkat ng Peruvian at dinala siya sa bayan upang magamot. Si Julian ay itinuring ng Peruvian media na The Miracle Girl. January twelve, nineteen seventy-two natagpuan ang kanyang ina. Ayon sa mga eksperto, buhay ang ina ni Julian nang bumagsak, hindi lamang niya kinaya ang pinsalang natamo. Posible kayang mabuhay ang tao pag nahulog sa taas na thirty-three thousand feet na walang parachute? Malabo, pero isang beses nangyari ito. Si Vesna Vulovic ay naitala sa Guinness World Record bilang surviving the highest fall na walang parachute. Tinatayang nahulog siya sa taas na thirty-three thousand feet. Ito na ang pinakamataas na pagkahulog sa kasaysayan. Si Vesna Vulovic ay isang Serbian flight attendant.
Siya ang tanging survivor matapos pinasabog ng bomba ang eroplanong J A T Flight three six seven noong Enero twenty-six, nineteen seventy-two. Ayon sa mga imbestigador, naligtas si Vesna dahil sa pagkakatrap niya sa isang food cart sa bahagi ng buntot ng eroplano. Bumagsak ang buntot ng eroplano sa kakahuyan na nababalutan ng mga malalambot na nyebe. Gayunman, nagtamo siya ng matinding pinsala. Ang magandang flight attendant ay nakomatos ng sampung araw. Nagkaroon siya ng bali sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang na ang kanyang vertebrae na may dalawang nadurog at nasira ang kanyang pelvis. Ayon sa kanya, nasira siya at muli siyang inayos ng mga doktor. Sumikat siya at naging instant celebrity sa Serbia. Mapalad siya dahil nung bumagsak siya ay may nakakita agad sa kanya at naisugod agad sa ospital.